Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan.
So,
For today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong paniudto.
ang
Ang lulutuin po pala natin for today's video mga kailongga, kundi ito pong adobong tamban sa gata. Sa halagang forty pesos ay meron naman po tayong budget ulam.
sa
At ito nga po mga kailongga, nakatikim naman po tayo ng bagong putahe.
at
Baka sabihin nyo mga kailongga, ilagi-lagi gulay.
kay
Kaya ito mga kailongga, kahit paminsan-minsan nga lang, pero nagkataon ding mura at meron din po tayong budget.
siyempre at
Dito nga po mga kailongga, mag-slice na rin po tayo ng atin pong gagamiting lamas. Tulad nga po nitong bawang, sibuyas at saka luya.
tulad
O ayan mga kailongga, kahit wala po tayong tataro na karne, syempre meron din naman po tayong isda sa ngayon.
siyempre
Sa panahon ngayon mga kailongga, ay kailangan po talaga nating magtipid.
sa at
At higit po sa lahat mga kailongga, ay kailangan mo rin pong magdiskarte.
dahil
Dahil dito po sa amin, ito po yung panahon ng purao o kumbaga pigado gid.
o at
Ito nga pong mga tamban mga kailongga, isa-isa na po nating ilagay ito sa ating kawali.
sa
Inyong ligwahe mga kailongga, ano po kayang tawag ng isdang ito sa inyo? E dito po sa amin banda mga kailongga, itamban.
o mas
Masarap nga din po itong ipaksiw at saka iprito din po.
kap
Pag ito po ay presko, ay pwede rin po itong ikilawin.
siyempre
Siyempre, pwede rin po itong isugba with sauce na kalamansi at toyo.
with siyempre
Siyempre, pwede rin po sa ginamos o bagoong with kalamansi.
marami
Marami din pong pwedeng paglutuan ng tamban mga kailongga.
siyempre
Siyempre, nasa inyo na rin pong diskarte iyan.
at
Dito nga po mga kailongga, sobrang dalok-dalok ko. <laughs> Medyo manamis-namis at masarap din po itong sabaw ng niyog. Nga po pala mga kailongga, atin po ito palang gataan.
nga mas
Masarap po ito at malinam na mga kailongga kapag meron pong gata.
siyempre
Siyempre, atin na po itong pigain ng mabuti para naman ho lumabas-labas itong pinakakatas.
para
Kayo mga kailongga, na-try nyo na rin po ba itong luto na ito?
kayo siyempre
Siyempre, kung hindi pa, ano pang hinihintay nyo?
ito
Try nyo na rin po itong lutong ito mga kailongga. Masarap po sana ito kapag meron po tayong sili na mahalang-halang.
abay
Abay, hagan-hagan anay ta sa sili mga kailongga.
pa
Para naman hong aalsa naman po itong ating acidic.
at
Siyempre, pagkatapos nga po nating pigain ito, siyempre atin na po itong ilagay para naman po masabay-sabay sa pagluto.
siyempre lag
Lagyan lang natin ng green sili na dalawang piraso po.
po
Para naman ho meron pong amoy-amoy kahit konting amoy na lang. <laughs> Mga ilang minutong bukal-bukal nito mga kailongga.
siyempre
Siyempre, ito na nga po, luto na po ang ating ulam for today's video. May ulam nga tayo pero ang problema,
may wala tay kan noon.
ayun, kasi paano hindi pa po tayo nakapagsaing.
Abay
Ay syempre, inuna nga po muna itong ulam.
at
Sigurado nga po ako mga kailongga na taob na naman po yung aming kaldero mamaya. At sigurado po ako na pati yung dukot ubos.
char.
<laughs> Bago nga po magtapos ang ating video mga kailongga, ito na pong hinihintay nyo. Free shout out.
Shout
Shout out po tayo kay Kaambisyosa ng Cebu City. At syempre shout out din po tayo kay Inday Inday ng Saudi Arabia.
Ah.
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.